Magpakita ka ng mga pagkakamali. Masyado ka ng perfect. Sa lahat ng mga fellas, kapag meron sa'yo ay nanghihila pababa or kung ikaw ay star, matik yan. Meron sa'yo mga nakaabang na mahulog ka sa bangin. Ang gawin mo, isa sa mga pinakamaganda mong gawin ay magkaroon ka ng fake na butas. Fake. False information. Para lumabas na lalo yung kulay nila. Lumabas na yung totoong anyo nila. Yun ang gawin mo. Kasi sa karamihan sa mga to, inaabangan lang nila na magkamali ka, inaabangan lang nila na makitaan ka ng butas. Pakitaan mo ng fake na butas. Yung butas na yun, yun yung akala nila na nagkakamali ka na, akala nila yun yung kahinaan mo. Kunyari, dito lang tayo pag-usapan, no, pagdating sa gym. Kunyari, pakita mo sa social media na hindi ka na talaga on point pagdating sa gym. Pero, alam mo talaga sa real life, on point ka pa rin pagdating sa gym. Matutuwa sila ngayon, nag-celebrate sila ngayon, ah, hindi na siya on point pagdating sa gym. Pero di nila alam, on point ka, on fire ka. Kumbaga, nandun yung momentum mo, araw-araw ka nag-workout, di ka na nga nag-rest day. Diba? Bigyan mo ng mga fake, false information. Tingnan mo kung paano sila magdiwang, humagalakhak, matuwa, mag-party sa delulu nilang utak. Hayaan mo sila maging baliw, ma-obsess sa'yo. Diba? Magugulat na lang sila, oh, bakit ba? Akala ko bumagsak ito ah, pero bigla ka na lang, boom, nag-bounce back. Tanga, hindi ako nag-bounce back. <laughs> Napaniwala ka lang sa mga ano, kumbaga na genjutsu ka. Diba? <laughs> Nanonood ka ng Naruto, no? Yun yung fella, no? Kumbaga, ito lang yung mabibigay ko sa inyo sa lahat ng mga nanonood. Magbigay ka ng false information. Kasi yung mga nanghihila sa'yo, yung mga nakaabangers sa'yo, na magkamali ka, na mahulog ka sa bangin, bigyan mo sila ng hope. Kunyari, lumagapak ka na. Diba? Kasi yun ang inaabangan lang nila.